Ay, uh, oras po natin, six fourteen ng umaga doon sa mga papasok sa kanilang mga trabaho. Bangon na po, gising na, lalong-lalo na kay uh, Missus Uh, Banji Santos.
Mm.
Mm. Oo. Uh, gising na raw, uh, Banji, sabi ng iyong uh, asawa na si Melchor, kung nasaan man yun.
Mm-hmm.
Yun, nandito sa camera.
Ayan.
<laughs> Easy.
<laughs>
Anyway, lalaking artistahin daw sa relasyon ng iba, nakisawsaw. Nagustuhan niya kasing kaupi na ang kasing kaopisina, may siyota na pala.
Nako.
May solusyon nga ba sa pusong walang kadala-dala?
Aba, oo naman.
Uh-huh.
Meron. Ha? Yan ang problema nga hanapan natin ng solusyon kasama ang inyong mga dalubhasa. Basahin natin ang sulat ng ating letter sender. Dear Mister Erwin and Mister Martin, itago niyo na lang po ako sa pangalang Reed. Ako po ay isang ahente sa isang malaking real estate company. Marami pong nagsasabi na kamukha ko ang isang artista na apelyido ay Reed. Pero di ako naniniwala dahil alam ko na si Echo po ang kamukha ko. Mayroon po akong katrabaho na pangalan ay Nadine. Sobrang ganda at mabait po siya. Lagi kami magkasama sa trabaho at hindi nagtagal ay nahulog po ang loob ko sa kanya. Isang gabi, nag-inuman kami ni Nadine at sa sobrang kalasingan ay nasabi ko ang feelings ko sa kanya. Nang biglang dumating ang boyfriend niya at hinataw ako ng monoblock sa mukha. Sa sobrang takot ay tinigilan ko munang kausapin si Nadine. Paano ko ba makukuha ang atensyon ni Nadine despite sa nangyari? Mahal na mahal ko po siya at alam kong siya na ang the one. Yours truly po, Ford White.
Ah, ang tanong ko dyan kay Mister Reed, masakit ba?
Ford White.
Ah?
Ford White.
Ford, ay, Ford White? Ay, uh, mukhang uh, masakit yata yung hinataw ka ng monoblock.
Ford White, oh.
Anyway, para tulungan po tayo sa problemang yan, makakausap po natin dito sa aming studio, ha, ang isang dalubhasa pagdating sa pag-ibig, ang author at komedyante na si Mister Suplado himself, Stanley Chi.
No, yan naman. Stanley Chi.
Good morning po.
Sir, good morning.
Good morning po sa inyo.
Morning.
Good morning.
Welcome back.
Yun.
Welcome back, sir.
Boss, ano ang mapapayo mo dito sa ating letter sender?
Ah, una sa lahat, ako'y natutuwa na kahit na hinataw siya ng monoblock, eh, nakapagsulat pa rin siya dito sa atin.
<laughs>
Ah.
Oh. Ang mapapayo natin kay Ford White, eh, maghanap siya ng babaeng single.
Mm-hmm.
Ah.
Kasi sa totoo lang, yung ka-
Sir, single naman ito. Hindi pa naman, hindi mo, may jowa.
yung girl may jowa.
Ah, may jowa.
May jowa eh. Yung single, not in a
Oo.
Ah.
relationship.
Ah, okay.
No? Kasi marami diyang single na babae na
Oh, okay, okay.
Pero sir, di ba sabi gano'n, eh, kaya nga nauso yung uh, salitang sulot.
Mm-hmm.
hmm.
Man- manunulot. Mm.
Ahas.
Ha?
Ahas, inahas.
Eh Ay
May ahas, may salitang ahas, manunulot.
Naku, 'wag naman gano'n sana ano, kasi hindi rin maganda baka mamaya gawin din sa kanya 'yan.
Mm.
Alam niyo pagka gumawa kayo ng masama ibabalik at babalik sa inyo, eh, 'no?
Ayun. Mm-hmm.
Ah.
Ah, siguro na, um, unang-una 'wag siyang manliligaw ng kaopisina niya.
Bakit, boss?
Dahil number one bawal 'yun, 'di ba, sa H R,
Mhm.
Ay, oo. Oo.
bawal 'yun, eh.
Oo.
Hmm.
Ah, baka ma-file two oh one ka, Ford White, at, ah, makikita 'yun sa record mo 'pag lumipat ka sa ibang opisina.
Hmm.
And number two, maraming babae diyan. Ang inuulit ko, mas maraming babae kaysa sa lalaki. Tapos yung ibang lalaki nagiging babae pa.
Ganon.
Mhm.
Kaya mas marami siyang pagpipilian.
Ay, oo. Totoo yan. Totoo.
Mhm.
Oo. Mm.
Kaya maghanap-hanap ka ng iba tsaka yung sigurada siguraduhin mo namang walang jowa.
Mhm.
Kasi baka nga naman
At saka siguro, Stanley, ano, may kasabihan tayo, ah, kay Pedro, kay Pedro na.
Mm. Mm.
Hindi pwedeng kunin ni Juan.
Mm.
Hmm, mhm.
'Yun. Eh, marami diyan, eh, mag-ano siya, mag-Tinder, mag-ano siya, iba maraming app diyan 'no?
Pero pa, paano, eh, mukhang ito na raw, eh, mukhang in love
Hmm.
The one, the one.
na in love siya. Sabi niya, this is the one.
The one. I think it feeling ko hindi siya the one talaga.
No.
Baka lagi niyang na nakakasama, na-develop lang siya 'no.
Mhm.
Eh, ang nakakatakot diyan 'pag nilipat siya sa ibang opisina o sa ibang departamento at may naka-close na naman siyang ibang babae, mahulog na naman ang loob niya
Uh-huh, uh-huh.
Pero,
at baka hindi na monoblock ang ihataw.
Pero bakit gano'n, ah, Stanley, no? Bakit um, hindi ba nagigets nung babae naman na medyo iba na yung asta nitong kaibigan ko?
Mm. Mm. Mm.
Ba- ba't nila hinahayaan na ma-inlove din sa kanila?
May mga babae kasing ganyan na gusto nilang maraming, ah, nakapaligid sa kanilang lalaki, eh.
ay, ganun ba?
Yung mga yung marami silang admirers 'no, kanya-kanyang ugali pero hindi naman ho lahat.
Ah. Mhm. Oh, kasi ano eh, kasi biglang dumating si boyfriend. Ibig sabihin, hindi niya, hindi alam ng boyfriend na nagiinuman or baka nahuli lang.
Mm.
Nahuli.
Mm.
Baka hinabol, ganun. So, baka...
Mm.
At saka bakit naman nakipag-anuman si Girl Lalo?
Mm.
Eh, may boyfriend pala.
Oo nga, yun, eh, yun ang tanong, eh.
Oo, oh, yun nga, yun nga, yun.
Oh.
Tsaka, um, ako, eh, medyo nagtataka ako bakit nga sumama si girl lalo na makipag-inuman 'no. Siguro nakikipaglandian din si girl.
Mm.
Dapat, eh, hindi lang si dapat hindi lang si guy ang pinagalitan nung, ah, boyfriend, dapat nag-usap din sila ng masinsinan ng shota niya.
Problema kasi pag sa mga real estate, marami talagang magaganda na mga ahente.
Mm.
Ma?
Oo.
Sa real estate.
Marami.
Oo, kasi yun na ata yung requirement ngayon eh.
Mm.
Pag nasa ano ka, real estate ka eh.
'Pag nasa frontline ka talagang kailangan may itsura 'no?
Frontline. Maganda, gwapo. Kasi si Mister Reed, kamukha raw niya si Echo eh.
Mm.
Ay, si ano pala, si Ford White.
Eh, si Sa confidence wala siyang problema.
Wala.
<chuckles> Mukhang wala siyang problema ro'n 'no, ah
<laughs> Oo. Over.
Hindi naman siguro masamang mangarap, uh, uh, Stanley.
Stanley.
Hmm.
Mm.
Ano? Pag sinabi mo na pangarap ko ito, itong babaeng ito.
Mm.
Hindi naman siguro. As long as walang ika nga, relasyon yung babae.
Mm, walang relasyon, walang sabit 'no?
Kasi may kilala ako eh, taga ibang network dati.
Hmm.
Uh, nag-attend ako ng kasal.
Hmm.
Sinabihan niya yung babae, pangarap lang kita.
Hmm.
Ah.
Naiyak pa. Diyos ko po.
Naiyak pa.
Mm-hmm.
Ay, naku.
Eh ngayon, kasama na namin dito, nandiyan lang, paaligid-aligid. Oo.
Ganun ba?
Mag-asama-asama na.
Ay, naku.
Sinang kasal niya, sabi niya, alam mo ba, eh, pangarap lang kita.
Nako.
Naiyak yung babae.
Naiyak ah.
Sabi
Naiyak.
Naiyak sa tuwa o
talaga, naiyak siya sa tuwa dahil sabi niya, pangarap lang kita, ngayon ikay kasama ko na.
Ah.
Oo.
Eh, gusto ko sana sipain eh. Sabi ko, anak ka ng baka. Masyado kang corny.
Masyadong madrama 'no?
Pero, ha, masaya sila ngayon, mag-asawa na, happily living together.
Mm.
Problema lang, ito si lalaki, laging wala sa bahay lang pag umaga.
Hmm.
Dahil may trabaho na madaling araw, kagaya namin.
Ah. Naku, nak Ayan
Dito lang yun eh.
<laughs>
Yun ba yung nagbabasa ng script na yun, hindi?
<laughs>
Yan, yan, yan. Dati, panaginip lang siya.
Anyway.
Ngayon, ano na,
Oo.
Oo.
bangungot na.
Oo. So ikaw, anong payo mo?
Bangungot na. Ay, salamat, Stanley.
Ayun, salamat na ah, may da mapapayo ko kay Ford White, magpa magpayaman ka at magpapogi,
Ah, salamat. Ah, meron ka bang may dadag?
Ayun.
'no, at patunayan mo kay girlie na na in a relationship na ikaw yung magiging the one that got away ng buhay niya.
Oh. Ayun. So, magbenta siya na magbenta ng bahay, ng condominium.
Magpayaman, oo, magpayaman, magpapogi 'no, oh.
Payaman sa payaman. Kasi ano yun eh. Uh, yun nga. So, yun ang, uh, actually, yun ang uh, payo ko.
Mm.
Oh.
Uh, galingan mo yung pagbebenta ng condo units.
Mm-hmm.
Kasi ang bayaran dyan, ano, commission eh. Di ba?
Mm.
Sa, bukod dun sa maliit mong base pay, commission.
Yeah.
Eh, kung marami kang mula, may pambili ka ng wheels, kompleto lahat, eh baka mahulog pa sa'yo yung...
Mm, mm.
Hindi lang yun, baka iba pang mga agents na mas maganda pa.
Mm, mas maganda pa o kaya kung talagang matigas ang ulo niya mag-abang-abang siya baka mag-break bigla yung mag-jota tsaka siya umentra.
Oo. Oo. O tapos kailangan siguraduhin mo na manalo ka ng Agent of the Year.
'Yan.
O kasi aakyat ka ng stage.
<chuckles>
Pag umakyat ka ng stage na ganyan, lalo sa mga malaking real estate company, sikat ka.
Pero, mm, ang payo ko dito naman kay Ford White, eh, tama si Ginoong Stanley, paring Martin, wag nang, pag may nagmamay-ari na, wag na.
Oo. Oo. Stanley. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ngayon, kung talagang gusto mo, gusto mo maging trabaho, profesyon ng manunulot, ah, eh dapat eh, marunong ka ng U F C, ng uh, mixed martial arts.
Mixed martial arts.
Ha?
Oo.
Walang iniwan yan sa maniniyot.
Niyot.
Hindi, maniniyot.
Oo, oh, photographer.
Yung photographer sa Bisaya, mabilis tumakbo.
Photographer, oo. Oo.
Mm.
Dahil hahabulin mo yung kukunan mo eh.
Oo.
Ganon din itong mga manunulot, dapat marunong ka ng mixed martial arts.
Para marunong ka sumalag.
Kasi kagaya, hinampas-hampas ng bangko, wala siya nagawa.
Eh, paano kung batuta na yung hinampas?
Ay, dapat eh, ma mabilis ka rin tumakbo.
Mm.
Batuta yun eh.
Mm.
Dapat
Asan? Ha?
Oo.
dapat praktisin din po niya yung hinampas siya ng monoblock.
<laughs>
Para 'pag naulit, eh, hindi na siya masanay na, wala na lang sa
<laughs>
Anyway, thank you po.
kanya 'no. <chuckles> Salamat.
Thank you, Ginoong uh, Stanley.
Oo.
Anyway, may problema ba kayo sa trabaho, sa pera, pamilya o pag-ibig? Hmm.
O, teka muna. Saan, saan ba yung website mo?
Ay, um, I have a column on F H M dot com dot P H.
Saan ba nahanapin? Oo. Oo, oo, oo.
It's called One Night Stand, and please check out my video blog on spot dot P H. It's called Suplado in the City.
Sir, ano bang uh, sino malalabas sa F H M?
Aba.
Itong next issue.
Di ko ho alam eh.
Hindi mo pa alam.
<laughs>
<laughs>
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.